Hello po mga kababayan, this is Nancy Bicolana uli. Kumusta po kayo? Usap-usap ulit tayo. Ayan, tungkol dito sa pagsuko, pag-urong o hindi na pakikipag-cooperate uh, nitong Discaya sa I C I. Mga kababayan, pero ang ano dito, ang sabi po ni Boying Remulla, sabi niya, I think they've been uh, protecting Bong Go. Ito na po, si Bong Go na po, Senator Bong Go na ang kanilang uh, uh, napupunterya na dito. Um, tapos, meron ako nakitang post na parang galing sa Discaya na nagsasabing parang gusto pa nila kaming gawing mastermind at parang gusto nilang ip- ituro yung iba. Pupuntahan po natin yan kasi na-share ko yan eh. Kukunin ko na lang sa F B ko. Pero panoorin po natin mga kababayan, ito munang balita sa pag uh, um, uh, hindi na pakikipag-cooperate ng Discaya, and then puntahan natin yung video po ni Boying kung saan sinabi niya nga na I think, sa tingin niya, ang, ang pinoprotektahan ng Discaya ay si Bong Go at ang pamilya niya. Doon na po pupunta. Uh, in-interview kasi siya nitong si uh, Pinky. Pero puntahan muna natin itong si uh, si S M N I sa kanilang balita. Thank you po, S M N I, sa balita.
Walang alam ang Independent Commission for Infrastructure o I C I sa umano'y planong gawing state witness si Leyte Representative Martin Romualdez. Samantala, nagpasya naman ang mga mag-asawang Discaya na hindi na makikipagtulungan sa I C I sa investigasyon hinggil sa mga maanumalyang flood control project. Si Jason Rubrico magbabalita.
Muling tumungo sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya, hindi bilang resource person, kundi upang ipahayag na hindi na sila makikipagtulungan sa I C I.
The spouses Discaya appeared before uh, the commission, and upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I. Basically, they uh, explained that uh, they were thinking that when they cooperate before the I C I, Uh, they will be getting a favorable recommendation from the commission uh, as state witness.
Ngayong umatras na sa pakikipagtulungan ang mag-asawang Discaya, makakaapekto kaya ito sa investigasyon ng I C I hinggil sa anomalya sa mga flood control project?
Hindi naman. Marami naman tayo mapapagkuhanan ng information. In fact, ang dami nang nagte-testify. And pagdudugtong-dugtong natin lahat yan para makuha natin kung ano talaga nangyari at makuha natin kung si ah, ma, ma, ma-filean natin or ma-recommend natin na ma-filean tong mga taong to. But definitely, we will get to the bottom of this. We will continue our investigation para malaman natin kung sino talaga yung mga may sala.
Samantala, nilinaw ng I C I na wala silang alam sa sinasabing planong gawing state witness si Congressman Martin Romualdez.
Wala akong alam na na ganong plano or uh, ganong uh, uh, plano or intent by uh, by the D O J, because D O J naman na mag, uh, magde-decide dyan. No? But definitely, I don't know, or the I C I doesn't know about that.
Ayon sa komisyon, patuloy pa nilang pinag-aaralan ang mga ebidensya at testimonya bago magrekomenda ng posibleng maging state witness. Giit pa ng I C I, batay sa guidelines ng Witness Protection Program, kailangang mapatunayang ang aplikante ay hindi ang pinaka-guilty sa kaso.
From the commission uh, as state witness. Uh, immediately after I said that, I went to our legal team and I
Para sa Diyos
Yung, yung mga kababayan, sinabi niya na siguro yun yung last nga na sinabi nga daw po ng mga Discaya na akala daw po kasi nila na pag nag-cooperate sila ay uh, magkakaroon sila ng favorable po na sila ay mai, uh, uh, mai mabigyan ng ano ba, ng favorable na maging state witness sila. Yun daw kasi daw ang akala nila. Oh, so parang I guess hindi hindi sila magiging state witness kaya umayaw na sila. Ngayon mga kababayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo na nakita ko ng post na parang napag-isip-isip ko, talagang meron yatang parang ipatumbok sa kanila, di ba? Kasi sabi nila, sabi kasi ni uh, Boying Remulla na parang nag, nag-hold pa raw sila, parang hindi pa raw nila sinasabi lahat. So, sa palagay naman ng Discaya, nasabi na nila lahat. Ito mga kababayan, ang nakita ko sa, sa Facebook na na-share ko naman, i-tingnan nga natin. Sabi po dito mga kababayan, kaya napaisip, parang meron, parang meron gustong ipatumbok sa kanila. Sabi po ganito, Sa kabila ng paglah- paglalahad namin ng aming nalalaman, tila ba kami ang gustong palabasin na mastermind. Hindi po mangyayari ang lahat ng ito kung walang politiko. Nasabi na po natin, namin kung sino ang mga iyon. Ngunit ayaw pakinggan. Para saan pa uh, ang pagko-cooperate namin sa I C I na, yo, na yan kung iba ang ko dito. Para saan pa, sabi niya, para saan pa ang pagko, pag-cooperate namin sa I C I na, na yan kung iba ang gustong tumbukin namin. Doon ako napaisip. Para saan pa daw? Sabi niya, ang pag-cooperate dyan. Kung iba ang gustong tumbukin namin. Di ba? Parang may gustong ipatumbok sa kanila. Sabi niya, kaya nagdesisyon, nagdesisyon kaming uh, manahimik na lang at sa korte namin sasabihin ang aming, ang aming lahat ng nalalaman dahil doon naman ang proper venue. Ang masakit pa po nito, tila ba ang isang tao na pwedeng pinakautak ang siya pa at ang state witness, which is unfair. Hindi namin sinasabing wala kaming sala, pero dapat ay managot ang lahat ng involved. Hindi kami, hindi yung kami lang ang sin- sinasangkalan. Hindi po ba't paulit-ulit na nating sinasabi yan na uh, parang ang dinudurog nila noon pa ay ang Discaya. Noon pa po iyan. Matagal na nating pinauulit-ulit yan. Nagmumukha pa ngang, oh, oh, pinagtatanggol niyo ang Discaya. Hindi po. Yun lamang po ang nakikita natin, lalo na po at parang pinagtulungan na sila ni Boying Remulla noon pa, di ba? Sinasabi na, parang isuuli muna nila yung mga ninakaw nila, di ba? Bago-bago pa yon. Si Tito Sotto, ganon din, di ba? Si Lacson, ganon din, di ba? Ganon, pinagtutulong-tulungan na nila, puro Discaya sila. From the time po kasi na nabanggit ng Discaya yung mga congressmen at nasama pa itong si Zaldy Co at si Martin Romualdez. Di ba? Dito po talaga ako nagkaroon ng ano eh. Sabi niya, eh dito nga, para saan pa ang pag-cooperate namin sa I C I na yan kung iba ang gusto nilang tumbukin namin? Kaya nagdesisyon silang manahimik na lang. May nagpost po nito, ako lang po, nirepost ko na lang po uli ito. Kaya napaisip ako, nung nakita ko po mga kababayan, yung video ni Boying Remulla.
Na sinasabi niya doon na I think they've been protecting Bong Go. Hmm, bago tayo magpunta dyan kay Remulla, puntahan natin itong si uh, Senator Imee Marcos dahil uh, binanatan niya itong si Romualdez tungkol dito nga po sa possible na siya ay maging state witness at wala pa naman pong confirmation yan. Kaya lang po, nag, pino-float na po nila yan. And kung hindi pa po ako nagkakamali, kahit nga si uh, yan si Usec Castro, di ba nasabi niya yata na depende kung anong sasabihin niya sa I C I, kung ganyan ba yung sinabi niya sa I C I, uh, doon kumbaga madidetermine kung siya ay magiging state witness, itong si Martin Romualdez. Bakit po tayo pumupunta doon? Bakit si Martin Romualdez ang nagpo-float-float ang pangalan na pas posibleng maging state witness? Samantala, mga kababayan, lahat ng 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 uh, ng ng ano ng fingers na nagtuturo ay nakaturo sa kanya. Lahat. And ang katotohanan po na yung uh, perang mali-malitang dinala sa kanya, dinadala sa kanya, ay hindi po ba? Hindi po ba yun ang kumbaga? Kumbaga lang naman, yan ang most guilty, di ba? Oh, kaya panoorin po natin itong sinabi ni Imee dito, Senator Imee.
Panibagong script. Ito ang tugon ni Senador Imee Marcos nang tanungin siya hinggil sa tingin niyang dahilan ng pagharap ni Leyte First District Representative Martin Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Kasunod ito ng imbitasyon ng komisyon sa kongresista kaugnay ng investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Kasabay nito, umusbong ang usap-usapan partikular na sa social media kung gagawing state witness si Romualdez.
Ayan.
Ito ay kung magsasabi umano ito ng lahat ng kanyang nalalaman sa naturang katiwalian. Bagaman hindi pa kumpirmado, agad naman itong binuweltahan ng senadora.
Ano ba naman sila, yung mga dapat state witness, eh hindi yung pinaka-guilty. Ano ba naman yan? Eh talaga naman na tinutumbok ng sangkatutak na ebidensya na sa Kongreso nagmula ang uh, iba't ibang kalokohan. Kaya't uh, kinakailangan suriin natin maigi, pambihira naman, magbibida-bidahan pa ngayon.
May hirit rin si Senador Imee kaugnay ng pahayag ni Romualdez na isapubliko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N kung ipag-uutos ng I C I.
Eh wala namang problema yung S A L N. Ang tanong, totoo ba yun?
Yung, totoo bang yun lang?
Nagpahayag rin ng saloobin ng senadora sa intensyon ng pagpunta ng kongresista sa komisyon.
Parang Korean telenovela, bagong plot twist, wag muna tayong lumundag.
Para naman sa expectations nito kung magagawa ng I C I na matugunan ng anomalya sa flood control, sagot ng presidential sister,
Hindi, naniniwala ko sa mga members ng I C I, wag lang tayo magpaandar sa kung ano-anong gimmick dyan.
Totoo naman mga kababayan, kasi nga po, itong I C I nito, matagal na po nating sinasabi, kahit noon pa po, yung bago pa po yan magsimula, uulit-ulitin na ako para na akong sirang plaka, bago pa po yan masimula, nasabi na natin, paano po nila natawag na independent yan? Eh hindi ba, siya na nga ang nag-create, si Bongbong Marcos. Tapos siya ang namili ng mga, uh, ng mga magiging miyembro. Di ba? Sila pa ang nagpapasweldo. Kasama na yung mga lahat ng mga sekretaris niya dyan. Lahat na lang ng uh, sangay ng gobyerno, kasakasama nila. Paano nila natawag na independent yan? Pero mga kababayan, ang pinakama hindi pa na tayo natutuwa dito ay yung kanilang pagtatago. Yung parang behind closed door yung kanilang pinag-uusapan. Eh hindi naman po nila pinag-uusapan kung ano mang krimen yan eh. Ito po pinag-uusapan nila, yung kanilang, uh, yung ninakaw nila sa bayan. Ang ninakawan po nila taong bayan. So ang taong bayan po ang may karapatan malaman anong ginawa ninyo, pa, paano ninyo ginawa, paano ninyo ninakaw ang pera namin. So ito mga kababayan, puntahin natin itong si Boying Remulla. Dito po, niya sinabi, pinag-usapan din kasi nila ni uh, mahaba ito pero doon lang para sa parte lang ni Discaya ako nag, uh, nag-record. So pinag-usapan din po nila itong pag-urong uh, o pag hindi na pakikipag-cooperate ng Discaya sa I C I. Ito po. At dito niya binanggit talaga na I think na ang pinoprotektahan nila ay si Bong Go. Ito na. Mm.
I want to get your quick reaction, though, on the Discaya couple. This just happened today, sir, that um, they, upon the recommendation of their lawyer, had made a decision not to cooperate with the I C I because of a recent interview wherein si uh, dating Secretary Babes Singson had said that at this point, parang ganito po, at this point, hindi pa sila kinoconsider na maging uh, state witness. And because of that, um, they invoked the right against self-incrimination and refused to cooperate. How will that, something like that, sir, affect the Office of the Ombudsman's cause in pursuing cases in relation to the flood control scandal, sir?
Well, we will still pursue cases naman in court. Eh. The Discayas will be charged uh, in accordance with our investigations. Uh, cooperation kasi uh, is good because it, it can it can lead to restitution. It can make things easier for the country. But if they want to give the country a hard time, so, so be it. Wala tayong magagawa kasi
If they want to give a country, uh, the country a hard time, bakit di ka Discaya? Bakit po yung mga, yung talagang mga matataas na talagang gumawa nitong pagnanakaw nito? Wala tayong nababanggit, puro Discaya na lang from the beginning eh. Di ba? Tapos yung inilagay nila sa lookout bulletin, sa elbow, karamihan doon, di naman natin kilala. Si Atayde, so kung sino-sino pa, di natin kilala masyado. <laughs> Hindi ko kilala yun eh. Pero yung mga famous na itinuturo, wala. O sa bagay kasama, aywan. Nako, aywan ko mga kababayan dito. Talagang dinudurog nila si Discaya. Base doon po sa binasa natin kanina, sabi niya, uh, gusto nilang sabihin, uh, gusto nilang to, uh, uh, iba ang gusto nilang ipatumbok. So mukhang iniipit nila ang Discaya para may tumbukin. Tapos sa pananalita niya, kung gusto nilang uh, bigyan ng hard time ang bansa, then be it. Di ba? Hindi magagawa ng ano yan, ng Discaya alone na bigyan ng hard time ang bansa, ang country. Ano ba pagkakasabi niya? Tuta, ano pagkakasabi niya?
Can lead to restitution. It can make things easier for the country. But if they want to give the country a hard time, so, so be it. Wala tayong
If they want to give the country a hard time, so be it. Wow. Parang, hmm.
gawa kasi, the, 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 the design of, of, of uh, giving immunity to people um, is not for a blanket immunity to be, to be given to people who are involved in, who may be involved in hundreds of cases.
Yeah.
Uh, ano yan, Pinky? Sabihin natin, meron na siyang problema sa B I R, yung tax, yung tax evasion cases. Ito ba, isasama mo sa, sa immunity cases niya? Eh, paano yung, yung cases nila sa, sa ano, sa bid rigging? Kasi nga, lumabas ang, ano, ang, ang statement noon ni Henry Alcantara na wala na naman labanan. Eh, kasama sila sa bid rigging.
Yeah.
Di kasama sila, di ba? Eh, daan-daang kaso yan.
Yeah.
Eh, ano pa yung, ano, lahat yan, magiging magkakaroon
Inamin naman po nila yan eh. Inamin po nila na ginawa nila yan, sa publika pa po sinabi. Sinabi na nila yan eh. Diba? Lahat ng mga kasalanan nila. Ang ayaw siguro lang, kaya siguro hindi sila nagiging paborito ngayon kasi ayaw silang, hindi sila sumusunod sa gusto nilang ipagawa.
Isip ko lang yun. Kasi doon ko nakita doon sa post eh. Parang ganun ang tinutumbok ng Discaya. Mayroong gustong ipatumbok.
Blanket immunity. Yun ang difficult part of this. Eh.
Yeah.
This is the difficult part of the job that we have. But we will figure it out, uh, Pinky. We'll figure it out.
Important that you said that, sir, because I had uh, on the show P G Fadullon last night. And that's the same question I asked him. I said, kapag maging uh, state witness, sabi ko, for example lang, ah, hypothetically, ang isang Bryce Hernandez, dito sa five cases that they recommended for filing before the Office of the Ombudsman, di ba nakita kayo kahapon, uh, maaari ho ba silang kasuhan pa sa ibang kaso? To which P G Fadullon was saying, yeah, it, it, it's quite difficult to give a blanket immunity dahil nga there could be additional cases.
Exactly. I, actually, I had lunch with the with ano, with P G Fadullon yesterday, with the Prosecutor General. Kasi nga, we, we they turned over to us the documents uh, leading to uh, the documents regarding the investigation of the the ghost projects uh, in Bulacan First District, Engineering District.
Right.
Kaya pinag-usapan na namin yan. <coughs> Research has to be done on that again. Uh, we have to complete the legal research on that kasi nga, uh, blanket immunity is something that you do not want to give, especially if the people are not disclosing everything. Kailangan may full disclosure bago mo mabigay yan.
Oo.
You should know what you're getting into. If I don't know what I'm getting into, hindi ako papayag talaga.
Hmm. So, dun sa naging desisyon ng
Talagang sa tingin nila kasi na hindi talaga nagti-tell all o nagdi-disclose yung mga Discaya. Parang kaya nga nasabi niya na I think na pinoprotektahan ay sila Bong Go. Hmm.
Discaya couple not to, not to cooperate for now, what do you think of that? I mean, was that a good move? Uh,
Ano na yan eh, nangyari na yan sa amin nung, nung isang linggo sa D O J, nung nasa D O J pa ako eh. Nung sinabihan sila na huwag kayong aasa na hindi na kayo makukulong kasi sa dami ng krimen na pinag-uusapan dito, eh baka hindi nyo makuha yung blanket immunity na kinakailangan nyo. And right there and then, they stopped talking. Yan ang, yan ang, yan ang sabi sa akin ng aking mga kasama ron.
I see.
And uh, I can see that, uh, tsaka ano talaga, may problema talaga minsan. Pag ayaw talaga nila mag- mag-reveal ng buong katotohanan. Kasi dapat truth teller ka para maging state witness ka eh.
Diba?
Hindi ka pwede maging selective. Uh,
Sa tingin talaga nila, hindi pa nagsasabi ng buo ng lahat. Tell all daw. Eh kung sinabi na po ng... Sinabi na, marami na silang sinabi, di ba? Lahat-lahat. Yung po bang iba, marami na rin sinabi? Sila Zaldy, hindi ninyo mapauwi. Di ba? Si Martin Romualdez, pare, binibaby ng husto. Pero yung Discaya, dinudurog, dinudurog na. So, siyempre siguro, na-realize nila na wa- wala. Either way, talo sila, di ba? Kaya tingnan mo sa, pag, sa pagsasalita nila, parang hindi pa nagsasabi ng lahat itong sila Discaya. What more do they want, kumbaga, di ba?
Actually, that's what uh, P G Fadullon also said yesterday. Hindi pwedeng selective ang paglalahad dito. So, uh, as a last question, sir, uh,
So, so paano nila nalamang selective ito?
Sila bang nakakaalam? Pa- mga kababayan, paano mo masasabing ako ay selective? Alam mo ba yung nasa isip ko? Alam mo ba yung ginagawa ko? So, mukhang alam nila eh. Selective daw ang Discaya eh. Paano nila nalamang selective? Di, ibig sabihin, meron na silang thinking na ito dapat ang sasabihin na lang dis- Discaya. Eh kung hindi sinabi ng Discaya, di ma, ma, mababansagan nga sila na selective nga sila. Base sa sinabi ng Discaya na gusto nilang ibang tao ang tumbukin nila. Baka mayroon talaga silang gustong ipatumbok. Yun ang gusto nilang habulin. Baka hayo sumunod nitong Discaya. Kaya ganyan. Oh, baka na-realize talaga, ay wala talaga, ta- wala talaga tayong pupuntahan dito. Yun lang naman ay akin lang naman. Haka-haka ko lang ba yun? Haka-haka ko lang yun. Di ba? Kasi pag sinabi ko sa'yo na selective ka, sasabihin mo sa akin, paano, ako, paano mo nalamang selective ako? Eh hindi mo naman alam kung ano-ano yung nasa isip ko, yung ano-anong activity ko. Kaya mo ako sinabihang selective ako dahil meron ka nang gustong, gusto mong sabihin ko. Dahil hindi ko sinasabi, babansagan mo ako na selective ako. Kuha niyo ba yun o ang gulo? <laughs> Pasensya na.
Even with that, dahil nangyari na pala to sa Discaya before, very recently sa D O J and then now with the I C I, does it even look like they have a chance to become state witnesses?
We will see. We'll see kung magkakaroon sila ng awakening na talagang i-open nila ang, ang buhay nila. So, so,
Oy! Kung magkakaroon sila ng awakening, ay bubuyang-yang nila yung buhay nila. So, baka pwede pa. Baka pwede bang maging state witness, di ba? O, pakinggan nyo.
Selective ang paglalahad dito. So, uh, as a last question, sir, um, even with that, dahil nangyari na pala to sa Discaya before, very recently sa D O J and then now with the I C I, does it even look like they have a chance to become state witnesses?
yes. We will see. We'll see kung magkakaroon sila ng awakening na talagang i-open nila ang, ang buhay nila sa, sa scrutiny.
Mm.
Kasi ang pinag-uusapan dito, Pinky, hundreds of cases eh. Hindi naman to isang kaso lang o dalawang kaso lang.
Mm-hmm.
Hundreds of cases to, Pinky.
But, but Ombudsman, si, how far, sino ho ba ang kanilang, pasensya na, last uh, follow-up, sino ho ba ang kanilang, kasi sabi niyo, kailangan nila ilahad lahat eh.
Ayan na.
Sino ho ba ang kanilang, it seems ah, na kanilang pinoprotektahan, and how, how, how far high does that go?
Mm.
Um, I think they've been protecting Bong Go.
Ayun.
Uh, the joint venture that they had with the C L T G, with the family of Bong Go. Uh, that's one of the protection, uh, one, one of the people that they've been protecting, to be, to be blunt about it.
Senator Bong Go, okay.
Yes,
Mm.
In fact, I spoke to Senator, former Senator Trillanes also
yes.
Hmm?
about a week ago, and he said that he was readying cases against Senator Bong Go dito nga sa sinasabing flood control.
Trillanes.
Projects because it relates to his father. And uh, are you so uh, you're looking into this as well, Ombudsman, yung kay Senator Bong Go?
Of course, of course, of course. Ano yan eh, kasi nga yung mga prohibited interest, conflict of interest, isa yan sa special ano namin, special uh, areas of concern uh, in, in researching the culpabilities of people so we can have restitution given to the country. Uh, ano yan, marami kasing nangyari dyan na may conflict of interest talaga, especially marami sa congressmen.
Mm-hmm.
Uh, they were even the contractors in their own districts. Uh, kapatid nila o kaya minsan uh, uh, sila mismo. Eh, but that's what you call low-hanging fruit, uh, Pinky.
Yeah. Yeah.
Uh, di ba?
All right. Ombudsman.
Yan mga kababayan.